Good morning! Our second day in Zurich. So, ang may mga itinerary tayo ngayon. So, ang magkakaroon tayo ng tour. So, magkakaroon tayo ng walking tour. Ano pa ba? Uh, sasakay tayo ng cruise. Cruise on the lake. So, makikita natin ang view ng Zurich along its lake. Alam, alam nyo ba? Um, napakaganda ng lake dito. Kasi, ang linaw-linaw ng lake, kitang-kita mo yung ilalim ng lake sa sobrang linaw niya. Saka ang daming mga swan, mga duck. So, ibig sabihin, napakalinis ng lake dito sa Zurich. Pinaka-excite, na-excite akong gawin is sasakay tayo ng cable car going to the mountain Atato. Pero check natin mamaya. Pero mukhang mas maganda. Maganda ang mangyayari mamaya. This will be a six-hour tour with, uh, with a tour guide. So, let's see. Pero, ang meeting time namin is nine forty-five. It's already eight fifty-three in the morning. Uh, doon kami magkikita, magkikita-kita sa Swiss National Museum. Pero before that, magbe-breakfast muna ako. Kasi walang breakfast sa hostel eh. And then, siguro I will gra- I will just grab a coffee and pastry. Maghahanap na rin ako ng SIM card kasi hanggang ngayon wala pa rin akong data. Although may internet naman sa hostel, pero syempre iba pa rin yung kapag nagtutour ka, updated ka pa rin sa social media. <laughs> So kita-kits mamaya. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Zurich. Guys, papakita ko sa inyo para may pruweba na napakalinis ng river nila dito. Yan, bumaba pa ako para pakita ko sa inyo. Ayan o, kitang-kita, di ba? Sobrang linis.
Wala pa kayong makikitang swan. Siguro mga tulog pa yung mga yon. Oh, di ba? Ang ganda. Sobrang ganda. Kaya tinagurian itong pinakamaganda at pinakamalinis na bansa. Kasi river pa lang, sobrang linis na. Pwede kang, actually pwede kang maligo dito eh. Kung kaya mo yung lamig ah. Ayun, may, na, may nakikita akong swan from here. Mukhang papunta sa akin. Mukhang akala niya magpapakain ako. Ewan ko lang kung makikita niyo ah. Pero mukhang hindi niyo masyado makikita. Ayan siya oh. Actually, papalapit siya dito sa kung saan ako nakatayo. Akala niya siguro magpapakain ako. Kasi lumalapit sila sa mga turi- sa mga tao dito eh. Guys, ito na, lumapit na nga sila sa akin. Ayan oh. Ang cute. Meron pa, meron pa isa. Bye-bye. Guys, nakabili na ako ng kape at croissant. Croissant. Pero nag- nagulat ako sa packaging nila sa croissant. Akala ko binigyan ako ng, ng, ng small cake. Ayan. Croissant lang ang binili ko. May pabox pa si, si ate. Pero ang mahal. <laughs> Nagulat ako sa presyo. Sabi ko yung binayaran ko. ten point six Swiss franc. Ang mahal. <laughs> Pero kaping-kape na ako eh. Anyway, sige, kainin, kakape muna ako at kakainin ko muna to dahil uh, thirty minutes na lang. Kailangan ko nang pumunta doon sa meeting place namin. See you later. Hello guys. Nandito na tayo sa meeting place. Sa uh, meeting place natin dito sa <clears throat> Swiss National Museum. Hindi, kakaiba yung National Museum nila. <laughs> Parang palasyo. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Oh. Yung tower. Parang tower ng palasyo. Ayan, yan. Landesmuseum. Sasakay tayo ng funicular. Dito na tayo. Ang bilis lang. Thank you.
Guys, itong universidad na to, dito nag-aral, nagtapos, at naging professor si Albert Einstein. Ang galing, no? At alam niyo ba kung magkano, magkano tuition fee dyan? Hulaan niyo. Um, according to, according sa tourist guide, ang tuition fee dyan per semester, I'm not sure if per semester or per year, is seven to eight hundred Swiss franc only. Almost nothing kung compare mo sa mga university sa ibang bansa. At um, ang Zurich is the financial capital ng Switzerland. Pero hindi siya mukhang financial capital, hindi siya mukhang financial hub kasi there's no skyscraper, walang matataas na building. Preserve talaga nila. Preserve nila yung itsura ng Switzerland. At yung mga mga building dito, yung mga bahay dito, mga six hundred, six hundred to five hundred years ago pa, never destroyed from the war dahil ang Zurich is neutral. They are a new, uh, they are a neutral country. Anyway, tulad ng sinabi ko kanina regarding sa sa river nila dito, di ba sa, sabi ko earlier na napakalinis ng river nila. Pero sabi ng tourist guide namin, hindi pa yan malinis tingnan. Kasi uh, during this time, natutunaw na daw yung mga mga snow sa glacier sa mountain. Kaya bumabagsak na siya sa river kaya hindi na siya mukhang malinaw. Pero during summer, sobrang clear na clear daw ng river na to. Uh, you can you can see ten feet below yung mga rocks sa river na to. Sa river. Ganun siya kalinis. And look at this. Alam niyo ba na ang tubig na yun ay naiinom? It is a very clean water. Marami kang makikitang ganyan dito sa Switzerland. Clean at pwede mo inumin. Kaya, ang advice ko sa inyo kung pupunta kayo dito, magdala kayo ng, ng lalagyan ng tubig kasi para makatipid kayo sa pagbibili sa tindahan. Refill lang kayo ng refill. Diba? Tipid. Tipid tips. Guys, check nyo to. Papakit, explain ko sa inyo mamaya. Check nyo kung ano ang special sa daanang to. Nakita nyo yan, hati. Iba yun dito, iba yun dito sa kabila. Alam nyo ba, yung kanan na yun is a bombshell.
You heard me right. It's a bombshell. It's a working bombshell dito sa Switzerland. So, ibig sabihin, although Switzerland ay napaka-neutral na country, in case there's a war, in case there's a war, yun ang ginagamit nilang bombshell. And it's a, it's a working bombshell until now. So, according sa tour guide namin, napakaraming bombshell dito. So, uh, requirement from the government is kapag magpapatayo ka ng bahay, ang una mong gagawin ay you have to have a bombshell of
Oh my God! Wow!
your own. Yung pinakita ko kanina is a public bombshell. So marami dong mga public bombshell dito, like um, hospital, universities, may kanya-kanya silang mga bombshell. So, pinakita niya kanina sa pictures yung itsura ng, ba- ng loob ng bombshell. Maraming mga, maraming mga, ano ba yun? Mga higaan, may mga shower, may generator. Ang galing! <laughs> Sobra. Amazing ako. Guys, yung bombshell pala na pinakita ko sa kanina sa inyo, yung half ng daanan na yun, umaangat. Can you imagine? Umaangat siya. <laughs> Hindi ko talaga ma-imagine. Kahit ako hindi ko ma-imagine. Guys, maiinom to. Alam niyo ba na every fountain dito sa Switzerland, ang tubig ay naiinom. Lahat ng mga yan ay galing sa Alps. I don't know if you know the brand Evian, yung sa bottled water. Yung tubig doon is, ayan yun. Yan din yun. So, ibig sabihin, ibang ang mahal-mahal ng uh, Evian water bottle, kuha ka na lang dyan. Libre pa. <laughs> Diba? So, lahat ng mga makikita mong fountain dito is pwede kang uminom. So, as a, as a traveler, as a tourist, da- dapat may lagi kang dalang bottled water. O kaya, aqua flask, refill ka lang ng refill, libre pa. Andito pala tayo ngayon sa Old Town, Zurich Old Town. Guys, this is the biggest tower, uh, clock tower in Europe. Mas malaki pa siya sa sa Elizabeth Tower sa London. And according to our tour guide, uh, this was built five hundred years ago and until now it's working.
We are now in the most expensive shopping street in the world. Magkabila ang kung saan kahit saan ka tumingin, puro mga luxury brand. Burberry, Gucci, Car ano isa, Cartier, ay Hublot, I don't know what's Hublot. May Chanel, Tod's, Prada. Puro mga puro mga luxury brand itong street na to. Puro mga puro lang tayo kapag nandito tayo, ano lang tayo, um, win, window shopping. Dahil wala tayong pera. <laughs> Hi guys, fun fact nga pala. Um, mapapansin niyo sa mga previous video ko, yung mga yung mga churches, yung mga tower ng mga churches, eh, <clears throat> by um, batas kasi dito, walang, ang kapag papatay ng building, walang building na tataas o hihigit sa one hundred meters o lalampas dun sa mga towers ng mga churches. So, every every tower ng mga churches may malalaking, may mga malalaking orasan. Kasi during the Middle Ages, um, yung mga yung mga tao doon nagde-depend sa orasan. Kasi for them, uh, lahat ang oras ay oras para sa Diyos. Kaya doon doon nung panahon dati, uh, yung mga yung mga tao dito sa sa Zurich laging pumupunta ng churches to remind them na oras na para pumunta ng church. Kaya kaya kapag, kapag may mga tower kang nakikita, for sure may malaking orasan doon at working ang mga orasan doon. Tsaka, tsaka dito, ang skyscraper nila, yung mga yung mga tower ng mga churches, not the the building. Dahil dito wala silang wala silang skyscraper. Wala silang matataas na mga building. Saka maganda rin naman. Maganda rin naman para sa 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 place na walang mga sobrang tataas na mga building. Mas okay sa akin yung ganun. Maganda tingnan. Hello guys. We are having lunch now. Lunch break, thirty minutes lunch break. And I have bumili, bumili ako ng lunch ko sa Dunkin' Donuts. Dunkin' Donuts. So meron sila ditong bagel.
Sandwich with cheese, melted cheese, and a bit of ham, at saka egg with mix. Pero syempre, mahal ang presyo. <laughs> Hanggang bukas tayo dito sa, sa Zurich. So mag-check out tayo bukas ng ten o'clock ng umaga. Two nights lang tayo dito. Then, we are going to mag-transfer tayo ng Lucerne. Kung dito sa Zurich, gandang-ganda na tayo, mas maganda sa Lucerne. Saka marami tayong mapupuntahang adventure sa Lucerne. Abangan nyo. Ayos, kaya stay with me. May nakita nga ako kanina eh, ang dami na mga, ang dami kanina na sumasalok ng, ng tubig dun sa fountain para i-refillan yung mga, mga bottled water nila. Ganun kalinis. Ganun kalinis ang tubig. Sabi ng tourist guide namin, um, they're making sure na yung mga tubig from Alps na dumadaloy dito is malinis. Lagi nila, lagi daw tinetest yun. Saka, like what I, I have said earlier, yung, yung Evian water, bottled water, sobrang mahal nun, di ba? Tapos, yung mismong tubig from Evian, Evian bottled water is same water na dumadaloy dito sa fountain nila. Guys, subukan natin. Subukan natin yung tubig sa fountain nila. Titikman ko. Mouse guard. Go. This is one of the fountain here. Uh, makainom pa. <laughs> Uhaw na uhaw eh. Para siyang mineral water. Guys, sasakay tayo ng cruise. Okay guys, nandito tayo ngayon sa cruise. Nandito tayo ngayon sa Zurich Lake. Ah, uh, one point five hours tayo dito magko-cruise. We will see kung gaano kaganda ang Zurich. Part na to sa, sa tour na binayaran ko. Ah, uh, magkano nga ba yung tour na binayaran ko? Siguro mga eighty-one or eighty-four euros. Included na to. Ah, uh, in Philippine peso, siguro nasa five thousand plus. Yeah.
We're going to Felsenegg. Five minutes walk. Dito kami ngayon sa Baby Mountain nila. At we use the cable car going here. Sobrang ganda. Hiking sa mountain. Nung pumunta kami dito, ang first plan is mag-hike mula sa baba. Pero syempre nakakapagod. <laughs> So nag-bus kami, two stops. And then nag-cable car kami. Yun ngayon, five minutes walk from so kami bumaba sa harap ng cable car, yung Felsenegg. Sobrang ganda. Kahit saan ka talaga pumunta, sobrang ganda ng tanawin dito sa Switzerland. Nandito tayo ngayon sa Felsenegg. Sobrang ganda. Parang, parang nananaginip lang ako. Sobrang ganda niya. Hello guys.
Yun, tapos, tapos na rin yung tour namin. So, pabalik na kami ngayon sa Zurich. We're gonna ride a train going, going back to Zurich. Masaya. Ang dami mapuntahan for a day. Uh, total of six hours din yung tour namin. At yung presyo, syempre, masaya. <laughs> Ayun. Pwede namang D I Y, kaya lang kasi wala akong idea <laughs> sa mga pupuntahan. Para nakapag-focus ako sa plano sa Lucerne, saka sa Interlaken. Sa Zurich, masyado kasing mahal yung mga ano, pupuntahan. Kaya wala akong plan sa Zurich. Nag-book lang ako ng isang isang tour. Yun lang. Hello guys! Tapos na rin yung ating tour. six hour, yung tour na nabook ko is eighty-four euro. And it is a six hour tour. Sulit na sulit, sulit na sulit sa babay, binayaran mo kasi lahat ng transportation, ferries, ay, what do you call this? Bayad nila. So, wala, wala, wala namang problema sa mga pamasahe. Pero, speaking of um, pamasahe, ticket, isa sa mga napansin ko, habang suma-, kapag sumasakay kami ng tram, sumakay kami ng lahat ng public, public transportation dito sa Zurich, sinakyan namin. Like the tram, the buses, ano pa ba? Yung ferries, pati yung train. Walang, walang inspection. Walang nag-i-inspect kung, kung may ticket ka ba, kung nagbayad ka ba ng pamasahe mo. And I just found out na ang inspection lang pala dito is wa-, once or twice a month ginagawa. So, honesty policy ang pagsasakay ng public transportation dito. Parang tiwala, tiwala yung binibigay nila sa inyo. Ang galing, no? Kailan kayo magkakaganyan sa atin? <laughs> As in, wala, wala, wala talaga nag-i-inspection. Nag-aabang nga ako eh na may iikot or mag, may, may conductor man lang na mag-i-inspect. Pero wala talaga. Wala. Saka, pag kunyari papasok ka ng papasok ka ng train, train, train station, di ba? Usually tayo, pag papasok, pumapasok tayo sa train station, may parang harang. Tapos itatap mo para Para bumukas yung harang. Dito, wala, dire-diretso ka lang hanggang sa station, hanggang sa, sa tren. Tapos pag pagkababa mo, dire-diretso ka rin, dire-diretso ka rin paglabas, wala, wala rin ano, wala rin parang door dun sa, sa palabas. Ang galing. Galing na galing. Na, ano ako, pa, amaze na amaze. Amaze na amaze ako sa policy nila, sa sistema nila dito. Saka on the dot, on the dot, yung train nila, kung naka-flash sa, sa screen nila is four P M ang alis, oh, ang dating ng train, four P M, darating talaga yung train. So, yun, yun nga din tinatawag nilang Swiss time. Kung tayo may Filipino time, na kapag sinabing, oh, magkita-kita tayo ng alas kwatro, nag-, magdadatingan alas kwatro y media, alas singko, andyan yung punctuality nila on the dot. Sabi nga ng tour guide namin kanina, um, binigyan kami ng thirty minutes lunch break. Sabi niya sa akin, oh, Swiss, uh, let's do the Swiss time, ah, na ba-, babalik kayo dito after thirty minutes. <laughs> Pero syempre kami rin, on the dot, <laughs> andun na agad, pabalik. Anyway, uwi muna ako. Ah, malapit lang naman ang bahay mula dun sa binabaan namin train, train station. fifteen minutes walk lang ata yun. Kaya maglalakad na lang. Imbis na sasakay. Dahil hindi ayoko bumili ng ticket. <laughs> Mahal-mahal ng ticket. Kaya namang lakarin. Tsaka exercise na rin. Diba? Eh, siya, siya. Ah, nga pala, tomorrow, tomo-, I, I mean, tomorrow na yung check-out natin dun sa, sa hostel. ten o'clock ang check-out. So from, ang sasakyan natin is straight from Zurich H B going to Lucerne. Uh, I checked the, the fare. Ang pamasahe is thirty-seven Swiss franc. Wow, thirty-seven Swiss franc. Pero, eh, na, naalala ko sa sinabi ng tour guide kanina, if I'm going to Lucerne tomorrow, like, malaki yung chance na walang inspector. So, walang magche-check kung may ticket ako, wala. O wala. Pero, naisip ko, hmm. Pero hindi. I will not take the risk. Baka, baka mahuli ako ng police. <laughs> Anyway. Pero, oh, syempre, kailangan natin magbayad, no? Anyway, yun lang. Share ko lang.